At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalabas ng Sing Galing starting March one po yan, five forty-five Saturday. We'll see you. Thank you very much. Who's next?
Direk, meron bang hahamon dito? Meron tayong giveaway mula sa Sing Galing kung sino ang makakaduet ni Direk Randy or kakanta dito. Ayan, sir, gusto mo ba?
Ano kanta? Sige, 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 sige. Ayun, meron. Anong duet? Para sa akin, City. Wow. Ano? Ano name mo? Amir. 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 Palakpakan po natin si Amir. Malay mo, makasama natin sa Sing Galing sa mga susunod nating palabas. Palakpakan po, Amir!